Huwag puro trabaho, bakasyon muna tayo. Hi guys! For today's video ay magbabak... Hindi, nagbabakasyon ako nito and sobrang tagal na to na video. I think two months ago kasi last April twenty-nine pa to. And ngayon ko lang talaga siya na ano, na-edit kasi busy po ako, maraming ganap sa buhay ko at tinatamad ako mag ano ng video ko. So andito nga pala ako, hinatid ako ng amo ko. And of course, sa Taichung pala to. And then, ako lang ito mag-isa ang pasahero hanggang sa Terminal two sa Airport Taoyuan. And nang malapit na kaming dumating, may lumilipad na medyo yung saya ko over, ano na talaga, on the top na talaga siya. And andito na nga ako sa Taoyuan International Airport. And of course, pagdating ko doon, tinimbang ko muna yung mga gamit ko. Siyempre, patingin-tingin kasi Terminal two, first time ko dito. And tinangnan ko yung schedule. Then after that is bumili ako ng tubig dito. And wala lang, trip ko lang kasi nagpadala ko dyan ng kunting pera. And then, papasok na ako dito sa immigration and hinabol pa ako dyan ng ano, security guard <laughs> kasi yung ano, yung neck pillow ko is nahulog na naman. And of course, andito na tayo sa loob, sa boarding gate. And ito na, sa loob mismo. Sobrang saya ko dyan. Parang yung feeling ko, hindi ko talaga ma-explain kung ano yun. And of course, dahil papasok na sa airplane, ay ito na yung mga kaganapan.
谢谢。
And of course, o di ba, excited ang person kasi nga for more than five years bago nakapagbakasyon. And finally, thanks God is nakapagbakasyon ako nito. And of course, nung nasa loob na, ito yung mga ganap sa loob, guys. And yung flight ko is four P M in the afternoon. Medyo maulan nung ano kami dito. Maulan talaga siya. And kinabahan ako dito kasi yung ano airplane is <laughs> pasayaw-sayaw. <laughs> Yung ganon. And then, but luckily naman, okay naman yung flight namin.
Bye-bye. Bye-bye yung ulan. Diba? Bye-bye, Taiwan.
Ito yung mga, ano ba tawag sa kanila dyan, nagbabay sila. And finally, lumipad na kami dyan, of course. And dito talaga yung kaba ko, walang mapaglagyan <laughs> kasi nga umuulan. And then, hindi naman sa balita ay ano naman, sobrang init nung pagdating ko dyan sa airport. And then biglang umulan siya. And ito na, tararan! Akyat na kami dito. And ano, while dyan pa nga sa ano, Diyos ko, sabi ko, la, sobrang lakas talaga ng ulan. And yung dasal ko, as in maraming ano na, <laughs> dasal na dasal lang talaga yung time na to. And then, finally, pag-abot naman sa ano, syempre pag-abot naman sa itaas, wala nang ulan kasi nasa ibabaw kami ng cloud. So, parang ganun lang.
Nung nasa taas na kami, medyo kumalma na yung dibdib ko and ito na yung nakikita, pumalit ang ganda and sobrang ganda talaga ng ano, langit, <laughs> langit ng clouds, I mean. And of course, dahil four P M yung play, flight namin is may free dinner and tsara, sobrang ganda ng sunset nito guys, as in super, na, mamamangha ka talaga. And of course, dito tanaw na namin ang Cebu. <laughs> Dahil malapit na kami nito maglanding and tsara, ito yung ebidensya oh. Oh, and then, hello, welcome Cebu. Yan, sa Cebu na kami niyan. And of course, thanks God dahil we landed safely. And ito lang talaga guys. And then dito pala after dyan is bumaba kami papunta ng immigration and then may mga process pa doon. And of course, syempre lalabas na ako dito and sobrang saya ko dahil oh my God, hindi ko mawari na andito na ako sa Pilipinas. And sinundo pala ako dito ng kuya ko, auntie ko at pinsan ko and then kumain kami dito. So yun lang yung ganap ng first day ko. Thank